Pila na kaadlaw, abri klase na, Apa nang inahan niya si Eileen Ayem. Gagool, tungod kulang pa ang school supply sa iyahang mga estudyante, apan wala siya ay kwarta ikapalit ni Ini. Isip o sa ka-utility worker, dili matud papaigo ang iyahang sweldo. Tungod sa kamahal sa palitonon, rason niya ga-sideline na lang siya isip manghihilot. Karon, ako ra ang gatrabaho, niya. Dilipun ako pwede magtrabaho kung ba na kay eskwila. ko, anak, tulog pa yun ang nag ako Mauna ako, ko, ga sa ekstra lang po ko. Tungod ni Ini, ni Addo ang news team aron sorpresahon ang maginahan pinaagi sa hatod ni Ining School Supplies gikan sa brigada. Mao ni ang uh, ano panghatag na school supplies para sa abri uh, abrik umaabot nga abrik klase so kanina ay mo uh, So, yun, So, bag na lang po dapat para suglan sa mga school supplies. Dili matod pa masukod ang nabating kalipay sa inahan nga si Aileen tungo dili na siya ma'am problema sa kulang pang school supply sa iyahang anak. Rason nga mapasalamaton usab sila sa brigada. Nagagsalamat, nagitagaan ko o bag o school supplies na gamit sa mga bata kay ako karon kay naga ano jud ko lisod jud karon ng panahon karang gatipid jud sa ipalitunon ba. Salamat po bigrada. Excited po. Luyo sa inahang si Eileen nang hatag usab ang brigada sa pipilang eskwelahan sa Jansan ug mga school supplies, pintura ug silhig usab alang sa brigada eskwela. Ang pagpanghatag og mga school supplies alayon sa balik eskwela balik biyaya program ni brigada. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan. Brigada News.